Tinutugis ngayon ang tatlong suspect sa pamamaril sa dalawang lalaki sa Baseco Compound sa Maynila. Ang ugat ng krimen posibleng dahil umano sa legal o iligal na droga ayon sa pulisya. Balitang hatid ni Jomar Apresto.
Patay ang dalawang lalaki matapos pagbabarilin sa Block one Gasangan sa Barangay six four nine Baseco Compound sa Maynila kahapon. Ayon sa pulisya, rumesponde sila sa tawag ng isang concerned citizen at nadatnan nila ang isang biktima na duguan at may tama ng bala sa ulo. Ang isa pa naisugod sa ospital pero binawian din ng buhay kalaunan. Base sa salaysay ng mga testigo, tatlo ang salarin sa krimen. Hindi rin daw bababa sa tatlong putok ng baril ang umalingawngaw sa lugar. Ayon sa barangay, marami silang C C T V sa lugar pero nataon na hindi na nahagip ang nangyaring pamamaril.
Ang C C T V po namin nasa mga major uh, road lang o sa mga daanan na yung mga areas na palaging may gulo.
Lumalabas sa investigasyon ng pulisya na ang dalawang biktima at ang tatlong salarin ay sangkot daw sa kalakalan ng ilegal na droga sa lugar. Kabilang yan sa mga tinitignang anggulo ng mga otoridad. Patuloy ang backtracking ng mga otoridad para matunton ang mga salarin. Jomer Apresto nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Ito na ang mabibilis na balita. Bulto-bultong undocumented na paputok ang nasabat sa checkpoint ng pulisya sa Santa Fe, Nueva Vizcaya. Ayon sa mga otoridad, sakay ng isang van ng mga nakabalot na paputok na nagkakahalaga ng fifty thousand pesos. Base sa investigasyon, itinuring na undocumented firecracker sa mga paputok dahil lumagpas sa sales invoice ang naipakitang permit ng driver nito. Inaresto ng pulisya ang driver ng van at kasama nito na mahaharap sa kaukulang reklamo. Wala silang pahayag. Sugatan ng isang lalaking labing walong taong gulang matapos sumalpok sa concrete barriers ang minamaneho niyang kotse sa Dagupan, Pangasinan. Base sa investigasyon, iniwasan ng driver ang bigla umanong tumawid na tricycle sa New De Venecia Highway. Ayon sa pulisya, walang lisensya sa pagmamaneho ang lalaki. Nagka-U P U P ang sasakyan habang nagtamo naman ng minor injuries ang driver. Wala siyang pahayag. Malapit na raw ilabas ang warrant of arrest laban sa kontratistang si Sarah Discaya.
Inaasahan na rin nating lalabas ang warrant of arrest na ni Sarah Discaya itong linggong ito at hindi na rin magtatagal ang pag-aresto sa kanya.
Isa si Discaya sa sampung kinasuhan ng ombudsman ng graft at malversation of public funds dahil sa umano'y flood o ghost flood control project sa Davao Occidental na may halagang halos one hundred million pesos. Bukod kay Discaya, isa pang opisyal ng Saint Timothy Construction ang kinasuhan, pati ang walong opisyal ng Department of Public Works and Highways ng Davao Occidental. Ayon kay Pangulong Marcos, sumulat na ang walong D P W H officials tungkol sa kanilang pagsuko sa National Bureau of Investigation. Wala pang komento ang kampo ni Discaya kaugnay sa sinabi ng Pangulo.
Kinwestiyon ng Commission on Audit ang libo-libong rolyo ng tissue na in-order ng Social Security System noong nakaraang taon. Sa sobrang dami, hindi yun nagkasya sa bodega at naiwan lang sa supplier. Balitang hatid ni Maki Pulido.
Tila hindi pondo ang ikinatatakot na maubos ng Social Security System kundi tissue paper sa dami ng inorder nito noong twenty twenty-four. Sa audit report ng C O A o Commission on Audit, mahigit sangdaan at apat na pung libong rolyo ng tissue paper ang inorder ng S S S na nagkakahalaga ng halos thirteen point two million pesos. Sobra pa ito sa dalawang buwang supply na kailangan ng S S S. Sa sobrang dami ng supply, hindi ito nagkasya sa kanilang bodega. Ayon sa C O A, mahigit sangdaan at labing-anim na libong rolyo ng tissue paper ang nasa bodega pa ng mga supplier. Nabatay lang sa verbal agreement at wala man lang pinirmahan kaugnay sa pag-iimbak. Sabi ng C O A, malinaw itong paglabag sa patakaran sa mga transaksyon at operasyon ng gobyerno. Puna ng mga state auditor, may panganib na mawala o masira ang daan-libong tissue paper at indikasyong di napagplanuhan ng maayos ang procurement. Nakahihinayang, lalo kung masayang. Lalo't sa six thousand five hundred forty-eight pesos na monthly average pension ng S S S, ang pinambili ng tissue paper ay katumbas ng isang buwang pensyon ng nasa dalawang libong pensioner. Kung funeral benefit naman, hanggang mahigit anim na raang yumaong miyembro ang maaaring matulungan. Pero kahit sa mismong funeral benefits, pinuna. Halos tatlong daan kasi ng mga nag-claim ang kulang ang binigay na funeral benefit. Lumabas sa C O A audit na may underpayment na halos three million pesos dahil sa hindi kompletong computation ng mga kontribusyon ng mga yumaong S S S member. Maaring naapektuhan daw nito yung entitlement o benepisyong karapatang matanggap ng mga asawa o kaanak ng mga yumaong S S S member. Kung merong nagkulang sa funeral benefit, may mga miyembro namang nakatanggap pa rin ng pensyon kahit patay na. Napuna ng mga auditor na nagbayad ang S S S ng higit twenty-four million pesos na pensyon para sa mga yumaong mga miyembro. Ayon sa C O A, naha-highlight nito ang kahinaan sa pagbabantay sa kanilang pera para maiwasan ang pagkawala o pagkasayang ng pondo, kaya't nalalagay sa panganib ang pension fund ng S S S. Sa kabila ng mga punang ito, sabi ng C O A, sa ilalim ng Prestige Award ng S S S, binigyan nila ng fifty thousand pesos cash incentive ang mahigit six thousand five hundred na mga opisyal at empleyado na may kabuang halaga na three hundred thirty-three million pesos. Ipinunto ng mga auditor na batay sa C S C Memorandum Circular, maaari lamang magbigay ng pera bilang gantimpala kung may hakbang ang binigyan na nagresulta sa pagkakatipid ng pondo at ang igagawad na pera sa kanila ay hindi dapat lumampas sa twenty percent ng natipid. Pinasusumiti ng auditor sa S S S ang kanilang batayan. Kung hindi ay pinapasauli ang cash incentive. Giit ng S S S, meron silang mahigit sixteen billion pesos na productivity-related savings. Ang incentive ay katumbas umano ng ekstrang pagsisipag ng mga empleyado kahit kulang sa tauhan.
Kaya nakatipid ang S S S ng pambayad sa ekstrang tao. Hinihingi pa namin ang komento ng S S S sa iba pang mga puna ng Commission on Audit.
Maki Pulido nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Tuesday latest mga mare at pare, hashtag feeling blessed ang ating mga pambato sa Global Reality Singing Competition na Veiled Cup. Yan sina Garrett Bolden, Thea Astley at Arabelle Dela Cruz na nasa The Land of the Morning Calm na. Chika ng Kapuso Singers, grateful sila sa opportunity na i-represent ang Pilipinas sa international competition. May pressure man, mas nangingibabaw daw ang kanilang excitement at drive to win. Looking forward na rin silang makilala at matuto sa kanilang mga makakatunggali. Ipinakilala naman ang four grand finalists ng The Voice Kids Philippines, ang pambato ng Project Z, headed by Coach Zack Tabudlo si Sofia Malyares. Si Gianni Sarita naman ang napiling Benkada ni na Coaches Miguel at Paolo Benjamin. Napili ni Coach Julian San Jose para sa Jewel Squad si Marian Ansay. At si Yana Gupio ang pambato ni Coach Billy Crawford para sa Team Believe. Sino kaya ang magwawagi? Abangan ang finale ng Kiddie Singing Competition this Sunday, seven p m sa G M A Network.
Ito ang G M A Regional T V News.
May init na balita sa Visayas at Mindanao hatid ng G M A Regional T V. Dalawang menor de edad ang natrap sa malalaking bato sa gitna ng isang sapa sa Zamboanga City. Sara, nasagip ba sila?
Raffy, na-rescue naman ng opisyal ng Barangay Bungyao ang dalawang binatilyo. Malakas ang ragasa ng tubig sa sapa kung saan natrap ang dalawa. Habang nakakapit sa lubid na nakatali sa puno, sinuong ng isang barangay official ang ragasa ng tubig at binuhat isa-isa ang mga binatilyo. Napag-alaman na pumunta roon ang dalawa kasama ng isa pang lalaking labing-walo anyos para maligo nang rumagasa ang tubig. Unang nakaligtas ang kasama nilang labing-walo anyos. Ayon sa mga opisyal ng barangay, biglang tumaas ang tubig sa sapa kasunod ng pag-ulan sa taas ng bundok. Binulabog ng sunog ang mga taga-Barangay Duljo Fatima sa Cebu City. Sa tala ng Cebu Fire Station, umabot sa labinlimang bahay ang nasunog habang dalawamput pitong pamilya o mahigit sandaang residente ang apektado. Ayon sa isang residente, nagsimula ang sunog sa bubong ng kanilang bahay matapos mahulog ang live wire mula sa kanilang kapitbahay. Inabot ng isang oras bago tuluyang naapula ang apoy. Patuloy ang investigasyon ng mga otoridad sa sanhi ng apoy na nag-iwan ng mahigit sandaang libong pisong danyos. Nabigyan na rin ng tulong ang mga apektadong pamilya.
Ramdam na ang mas malamig na panahon sa City of Pines, Baguio City. Kaya bukod sa mga pasyalan, patok din ngayon doon ang ilang pagkaing may mainit na sabaw. Balita hatid ni Darlene Cay.
Maraming turista ang in-enjoy ang malamig na panahon dito sa Baguio City. Dinayo ang Christmas Village na may iba't ibang atraksyon. Christmas in Japan ang tema kaya may mga anime characters, sakura blossom at snow.
Actually, sa taga Bulacan kami eh. Sa Bulacan din kasi, ramdam na namin na malamig. So, mas gusto pa namin ng mas malamig na weather, kaya nagpunta kami dito.
Dagsa rin ang mga namimili sa night market. Mga damit panlamig ang puntirya ng ibang namimili.
Sa balita din, mga nasa twelve degree kaya required na mga jacket. Baka lamigin talaga. Sakto lang yung price, affordable naman.
Nararanasan ngayon ang pinakamalamig na panahon mula nang mag-umpisa ang amihan season na nagdadala ng malamig at tuyong hangin sa maraming lugar sa bansa. Bumagsak sa twelve point six hanggang thirteen point six degrees Celsius ang temperatura rito nitong nagdaang weekend.
Malamig. Actually, parang nasa U S yung klima.
Ano pong ginawa niyo para hindi masyado, alam niyo, hindi kayo ma- ma-enjoy niyo yung lamig, pero at the same time hindi kayo magkasakit?
Walking. <laughs> Walking kami sa ano, sa Session Road.
Nagdala kami ng ano, sweater namin kasi alam namin malamig dito.
Pila ang mga nagpapapicture dito sa iconic na Lion's Head sa Kennon Road. Marami ring namamasyal at nagbibisikleta sa Burnham Park. Karaniwang kasama sa O O T D nila ang mga jacket, sweater at balabal. Yan ay kahit sarado pa rin ang Burnham Lake na sumasailalim sa rehabilitasyon. Mabenta ang strawberry taho na bukod sa masarap ay pampainit din sa pakiramdam. Paghigop naman ng mainit na sabaw ng mami ang panlaban ng ilang dumayo sa pagbubukas ng Enchanting Baguio Christmas sa Rose Garden sa Burnham Park.
Sarap nito, Brad, oh. Wow. Ha? Mm. Okay to, man.
Pinipilahan nga ang kainang ito dahil sa kakaibang mami ng pampalasa ay kiniing o smoked meat. Isa pang panlaban sa lamig ang kanilang Black Forest Cake Coffee na may dark chocolate, whipped cream at cherry on top. Sabi ng PAGASA, simula pa lang ito ng malamig na panahon. Asahan daw na mas bababa pa ang temperatura at lalo pang lalamig sa mga susunod na araw.
Around between eleven point four to fourteen point three po yung lowest temperature na forecasted ng PAGASA ngayong December. And then between seven point nine to eleven point eight, yan po yung mga possible na mga lowest temperature na pino-forecast po ng PAGASA mula January up to February twenty twenty-six. So medyo mas papalamig pa at mararanasan pa rin natin yung mga tinatawag nating cold surges.
Pero dapat ding mag-ingat, sabi ng PAGASA, dahil nakapamiminsala rin ang sobrang lamig na panahon.
Mag-ingat yung ating mga kababayan, lalong-lalo na po dyan sa may mountainous areas ng, ng Luzon, dyan sa may C A R, dahil Possible din po yung formation ng mga frost, so posible pong makaapekto dun sa kanilang mga tanim sa ating mga high-value crops dyan po sa may C A R region.
Darlene Cay, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Ngayong araw, lalo pang lumamig sa City of Pines. Naitala ang pag ng PAGASA ang fifteen point eight degrees Celsius na minimum temperature sa Baguio City kanina kumpara sa sixteen point eight degrees Celsius kahapon. nineteen degrees Celsius sa Casiguran, Aurora, nineteen point five degrees Celsius sa Malaybalay, Bukidnon, twenty point five degrees Celsius sa Tanay, Rizal, habang twenty-four point seven degrees Celsius dito po sa Quezon City. Apektado pa rin ng malamig na hanging amihan ang malaking bahagi ng Northern at Central Luzon kasama na ang Metro Manila. Dahil din sa amihan, maalon po ngayon sa silangang baybayin ng Cagayan kasama ang Babuyan Islands, kaya delikadong pumalaot ang maliliit na sasakyang pandagat. Samantala, wala raw impormasyon ng abogado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Attorney Nicholas Kaufman kung may arrest warrant na ang International Criminal Court laban kay Senador Bato dela Rosa. Ayon kay Kaufman, sasalungat sa prosecutorial logic kung maglalabas ang I C C ng arrest warrant lalo't hindi pa nare-resolba ang isyu ng jurisdiction sa kaso ni Duterte. Hindi rin daw siya naniniwalang nag, uh, magpapabaya si Ombudsman Jesus Crispin Remulla sa posibilidad na makontempt dahil sa anya'y pag-leak ng confidential na arrest warrant. Pero anya, walang parusa sa pagpapakalat ng peking impormasyon. Sabi naman ni I C C accredited lawyer Attorney Gilbert Andres, hindi isa sa publiko ng I C C kung meron na nga itong warrant of arrest laban kay De La Rosa. Mas magiging maingat daw kasi ang korte dahil sa magulong pag-aresto noong Marso kay dating Pangulong Duterte. Kaugnay ng sinasabing I C C arrest warrant laban kay Senador Bato dela Rosa at iba pang issue, kausapin natin si Department of Justice spokesperson Attorney Polo Martinez. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali.
Sir Raffy, good morning. Magandang umaga po sa mga viewers at nakikinig.
Opo, sabi po ni dating Presidential Spokesperson Harry Roque, eh may I C C arrest warrant na laban kay Senador Bato dela Rosa. Ano po ba ang latest na hawak na impormasyon ng D O J kaugnay sa sinasabing I C C warrant of arrest para sa senador?
Uh, so sa ngayon po, no, wala pa po kami nakikita o na ay natatanggap na arrest warrant from the I C C or any warrant for that matter with respect po kay Senator Bato. So until meron po kaming uh, na-receive na warrant, we cannot enforce it, nor can we ano, ano, public publish na there is one.
Mm-hmm. Kung matatanggap po ba ito ng D O J, ano po ba yung mga susunod na hakbang ng uh, gobyerno?
Opo. So ang warrant po kasi, uh, as any other warrant that may exist, enforceable po yan ng law enforcement. No, um, but considering na ang I C C warrant is a warrant po yan na nanggagaling sa I C C, na hindi naman po local court, uh, we'll have to see po, pag-aaralan po namin kung paano natin mai-implement to, um, kung sakali nandiyan na nga po yan. No? Um, ang commitment lang po ng D O J is that under the law, meron po tayong tungkulin at uh, responsibilidad sa Interpol bilang state party.
So we will assist Interpol in the uh, in whatever manner it may ask us to do so, in whatever manner we could, as a state party, uh, as a um, in, in, in by virtue of the principle of community of nations. Pero ano po yan, no? Uh, maliban po dyan, Sir Raffy, kailangan po natin tingnan yung R A nine eight five one, yung batas po on International Humanitarian Law, na sinasabi um, na dalawa lang ang modes kung po, paano, paano ma-return or paano ma-surrender uh, ang isang ano isang individual sa estado natin.
Mm-hmm.
So one of which is surrender, isa po extradition. So yun lang po yung dalawang modes dito. Uh, right now po, talagang pag-aaralan po po natin paano mai-implement.
Mm-hmm.
Um, so but maliban po doon, kailangan din po natin tandaan na may pending po kasi ng mga petition sa Supreme Court kung po pwede po talaga ma-implement ng ganyang ano, uh, warrant kung sakaling nandyan na. So marami po talagang factors into play, no?
Ayun na nga po. Oho. Mm-hmm. Yun na nga po. Paano po yung mga kaso na nakahain nga sa uh, korte, mapipigilan ba nito sakaling dumating na yung I C C warrant of arrest?
So ngayon po, no, sir, may yung mga petitions na nakasampa na, na ihahain na sa Supreme Court, ano po yan eh, nandiyan na po yan, so hindi na po yan pwede galawin. Ang um, prudent po na gawain ng kagawaran is to hold in abeyance whatever uh, ano no, uh, whatever um, warrant may be issued by the I C C, meaning uh, isuspende muna ang pag-enforce ng warrant kung sakaling nandiyan na, habang uh, sino, habang wala pa pong desisyon yung Korte Suprema on the matter.
Mm-hmm.
No, but again, marami po kasing factors into play eh. So nandiyan po yung issue ng na, na-resolve na ba ng Korte Suprema? Nandiyan yung issue ng commitment natin sa Interpol. So hanggat hindi pa po natin talaga natatanggap yung warrant at kung ano nakasulat doon, ano yung mga charges, hindi po po talaga tayo makakapagbigay ng definitive na sagot.
Posible po ba makipag-ugnayan muna ang I C C sa inyo bago nila ilabas yung warrant of arrest?
Opo sir, of course. So ang makikipag-ugnayan po I C C, maliban po doon ng Interpol din, syempre. Um, so ayan po, dalawa, dalawa, po, dalawa po yan. At, um, at tandaan na po natin na kasi under the rules, either the Rome Statute or local law, wala po kasing naka-designate na agency or department kung saan po itatransmit ng I C C or Interpol ang warrant of arrest. So po pwede po sa amin ibigay yun, po pwede po sa D F A for example, po pwede sa D I L G. So hindi pa po tayo nakakasigurado sa ngayon, no?
Mm-hmm. In any case, pag may lumabas pang warrant of arrest, hindi po ito magiging sekreto kapag nailabas na at ibinigay na po sa inyo.
Of course, sir, opo.
Mm-hmm.
Um, wala po sekreto dito. Pag nandiyan na po yung warrant of arrest, it is our duty, assuming po na sa amin po transmit, no? Um, tungkulin po namin na i, uh, sabihin na may warrant of arrest na at na kailangan po i-implement to and enforce ayon po sa batas and ayon po sa international law.
Mm-hmm. Eh, may impormasyon po ba ang D O J sa kinaroroonan ni Senador Bato dela Rosa? Ah, nasa Pilipinas pa ba siya sa mga sandaling ito at minomonitor po ba siya ng, uh, ng uh, D O J?
Um, sa ngayon po na wala pong impormasyon, uh, sapagkat hindi naman po kasi pugante, hindi naman po akusado sa ngayon si Senator Bato. So wala naman po kaming uh, mandato na i-arrest siya o hanapin siya sa ngayon dahil nga sa current situation na to. So hanggang hanggat nakikita po namin ang warrant of arrest ng I C C, hanggat nakipag-ugnayan na po sa amin ng Interpol o I C C, wala pa po kaming ginagawa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Pa-
Wala pa po uh, enforcement na tinutupad.
Opo. Pa- paano po tinitingnan ng D O J yung payo ni Attorney Harry Roque kay Senador De La Rosa na huwag uh, magpakidnap?
Well, wala naman po kasing kidnap na magaganap, no? Tandaan po natin, gaya po na sinabi ko kanina, under Republic Act nine eight five one, dalawa lang po ang modes o uh, <clears throat> um, methods by which na a person can be um, brought to a different state other than his own state. So yan po ay extradition or surrender. Uh, alam po natin na wala pong extradition treaty sa I C C sapagkat hindi naman po estado ang I C C.
Mm-hmm.
Isa po siyang tribunal, international entity.
Opo.
So ang natitira pong mode is surrender kung sakali.
Mm-hmm.
Uh, yan po yung ayon sa batas, no? So yun lang po yun. Um, clear po ang batas natin dyan.
Okay. Uh, speaking of Attorney Harry Roque, may update na po ba sa Interpol Red Notice na hiniling ng uh, pamahalaan uh, laban sa kanya?
Yes, sir. So as of now, sir, we have not received any communication with respect to the ano no the uh, I C C's uh, decision and resolution on any on our or on any request request for red notice. So wala pa po talaga, wala pa, with respect to that, wala pa pong development.
Mm-hmm. Mahingi na rin po namin yung inyong uh, reaction. sixteen days, sixteen days na lang, Pasko na. Ano po yung paghahanda o latest development sa sinasabing pagpapakulong sa mga big fish kaugnay sa questionable flood control projects bago po magpasko?
Opo. So ang alam po natin is may limang kaso po na naihain sa Kagawaran ng Katarungan on the ano flood control mess, no, anomalies. So uh, pending preliminary investigation po yan, pero at this point submitted na po siya for resolution. Ibig sabihin, lahat po ng ebidensya ng both complainant and respondents ay naisumite na. So ang trabaho na lang po ay isuriin ito at alamin kung meron bang prima facie evidence at uh, sapat na ba yung ebidensya para maihain yung kaso in court.
Mm-hmm.
Maliban po sa limang kaso na yon na nirefer ng Ombudsman sa D O J, um, nasabi rin po namin dati na yung mga um, cases on tax evasion din po na isinampa ng B I R sa D O J. So po yan ay ongoing preliminary investigation.
Mm, opo. Mm-hmm.
Uh, pero ano po yan eh, um, yun, ongoing pa po yung P I. So wala, hindi pa po siya submitted for resolution.
Okay. Eh,
Um, so I mean, we could expect uh, developments with respect to these cases in the near future. Um, within the month po, makakasigurado po ang taong bayan na may, uh, may development po dito, no?
mm-hmm. Eh, kamusta po ba yung pakikipag-ugnayan ng, mag, uh, ng uh, mag-asawang Discaya sa D O J?
Mm-mm. Ah, sa ngayon po, no, Sir Raffy, eh, ay ano, no, walang, walang aktibong pakikipag-ugnayan sa Discaya. Ah, so hanggat sila po ay lumapit at sabihin nila na handa na sila mag-tell all, ngayon ay ano po, um, we will maintain status quo and you know, we will stick by our rules and that we will have to impose conditions before a person could be granted immunity or any privileges under the law.
Mm-hmm. Mm-hmm. Pero bukas, oh, pero bukas pa rin po ang D O J sa posibilidad na ito na mag-tell all sila at lumapit sila sa inyo.
Opo, syempre ang, ang, ang goal po namin dito, ang hangarin namin ay to ferret out the truth, hanapin po ang katotohanan. So kung may ibibigay po ang mga Discaya o kahit sino pong aplikante for state witness ng impormasyon na makakatulong talaga sa investigasyon namin, sa pag-uusig namin ng mga kaso, ay bukas pa rin po ang kagawaran. No?
Okay. Marami po tayong abangan mula sa D O J. Maraming salamat po sa oras na ibinahagi niyo sa Balitanghali.
Thank you rin po. Maraming po salamat.
Ayan po si D O J spokesperson Attorney Polo Martinez.
The International Criminal Court is now in session.
Rodrigo Roa Duterte.
Ipinababasura ng prosecution at kampo ng mga biktima sa International Criminal Court Appeals Chamber ang apela ni dating Pangulong Rodrigo Duterte tungkol sa jurisdiction ng korte sa kanyang kaso. Giit ng I C C Office of the, of the Prosecutor at Office of Public Counsel for Victims, bigong mapatunayan ng Duterte Defense Team na may mali sa naunang desisyon ng I C C Pretrial Chamber one. Hindi lang anila sumasang-ayon ng defense team sa naging pasya ng Pretrial Chamber sa kaso ni Duterte na Crimes Against Humanity. Batay sa pasya ng Pretrial Chamber one noong Oktubre, may jurisdiction ng I C C sa mga krimeng nangyari noong state party pa ang Pilipinas sa Rome Statute mula November twenty eleven hanggang March twenty nineteen. Nagtataka si Senador Ping Lacson kung bakit tila nawalan anya ng gana ang Malacanang sa investigasyon sa flood control projects. Sabi ni Lacson, nakakuha naman ng, malang, ng mahalagang impormasyon ng Independent Commission for Infrastructure para makapaghain ng kaso ang Ombudsman at Department of Justice laban sa mga nangurakot umano sa kaban ng bayan. Gumawa rin naman anya ng mga hakbang ang Kongreso para panagutin ang mga sangkot sa questionableng flood control projects, tulad na lang ng mga pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee at paghahain ng mga panukalang batas para bigyan ng dagdag kapangyarihan ang I C I. Sinabi ni Lacson matapos sabihin ni Palace Press Officer Claire Castro na baka maulit lang ang trabaho ng Ombudsman at D O J kung itatatag ang Independent People's Commission na isinusulong sa Senado. Tiniyak naman ni Castro na hindi nawawala ang kagustuhan ng Pangulo na mapanagot ang mga umabuso sa pondo ng bayan. Suportado rin anya ng Pangulo na palakasin pa ang I C I.